Magandang umaga po mga kautol. Bali, ay ngayon po ay alas 5 ng umaga. Ay tayo po ay pagkaganda po ng panahon. Ayan oh. Ay, ang bituin po ay kita. Ay kaya po ay ako'y maagap mga kautol na naman. Ay ano po. Para po hindi makaalis ang insekto, tayo po mag-spray ng sili. Pagkakataon na po ito ngayon lang uminit dito ng ganito. Ay sikat na po agad ng araw. Nasikat ng bukang liwayway po. Bali, babiyahe lang po tayo puntang Linang at spray muna tayo. At yan ang mahal po ngayon ng sili. Ayan mga utol, bali andun na po tayo. Dilim. Yan. Andun na po tayo. Ito na po yung aking pang-spray. Yan. Dala-dala ko na po tayo nandun sa bahay. Tulog pa si nanay. Sugsugin lang natin daan mga utol eh. No? Dala na po natin yung ating gamot. Ingat lang tayo sa ahas at bye. Gabi pa. Baka tayo makabagat ng armoranin ay. Nakabalagbag sa daan ay abaho ay. Permihong takbo. Pabalik. Yan tayo po ay nasa daan na. Yan. Ah, pagkakaliit. Ano, kumusta? Yun, mga utol oh. Naninibago pa siya sa ano eh. Sa place. Hirap pong lapitan niya. Ba. Good morning. Ano, kumusta ang iyong Place. Ba, naantok pa. Mga kautol. Mga kautol. Bago tayo po magsimula, papakita ko po muna sa inyo. Nakarecover na sila mga kautol. Para makarecover sila, kailangan, ang dami yun, lipad-lipad mga kautol, oh. Yun oh, kita po niyan. Yan ang kailangan natin puksain. Kasi nahuhulog ang mga ano, mga bunga. Yan po, oh. Ayan, ganda ng panahon mga kautol. Ayan oh. Kita nyo po yan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan oh. Para po makarecover, atin pong i-spray niyan. Yan oh. Yan. Pagkamahal po ngayon ng sili. Yan oh. Habang-haba oh. Ganda. Nasisira ang dahon eh, mga kautol. Sira na yung iba eh. Yan, nayuyupi sila mga kautol oh. Yan. Yan mga kautol, bali magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, tayo magsisimula na. Salamat, salamat nga pala sa asawa ko na nagbigay ng for safety rin sa akin mga kautol kapag mag-i-spray. Yan, ito po yung face mask. Yan. Maraming salamat, salamat sa iyo asawa. Sisimula na po tayo mga kautol. Tama po. Ano, minsan ako'y nangihina na mga kautol. Ay, pasabi ko paano akong gagawin ko din eh. Pagkaganda ng bunga ng nakaraan, eh ba, biglang humina. At ulan ng ulan po ay. Straight. Yan. Recover na po yan. Maganda na. Yan, ang gaganda na po. Oh. Sa awa ng Diyos, pinagbigyan po uli. May awa po talaga ang Diyos mga kautol. Lago. Daming bunga sa loob na naman. Yan po. Ganda. Yan. Yan, ang gaganda. Ingat lang tayo, baka may aso. Yan. Gaganda. Kaya nakapag naulan, kilo. Yung mga kautol, oh. Lago ng damo ng ating sili, ba. Kaya naman, ah. Yan, oh. Ito yun mga kautol, kapag ganyan naulan lagi yan, ah, itim. Pero ayos na yan mga kautol, na-spray na natin ang pampalago.
Para sila makarecover uli. Yan oh. At naitim mga kautol oh. Epekto yan. Yan oh. Para po makarecover uli sila, kailangan spray yan. Yan oh. Mahal po ng sili ngayon. Yan. Yan ang mahal po ng sili. Pero ang bulaklak naman po ay ho, ay hustuhang pagkakapal. Yan, ang ganda niyan. Higit nakarecover. Maraming salamat po. Yan oh. May binangihina. Bay ko po ba naman ng ulan ng ulan. Ang dahon pati naliit. Ang dahon po naliit. Ah, sa loob ay punong-puno mga kautol. Punong-puno po ng bunga. Yan ang bunga po. Lalaki. Lalaki po. Kaya baka po may comment sa inyo, gusto pong sili. Comment lang po kayo sa akin. At bibigyan ko po kayo. Yan oh. Sa awa ng Diyos po. Kaya mga utol, katapos lang po natin mag-spray po. Ay, anong ganda na po ng ating sili. Talagang uminit po ay oh. Yan, kapag nainit ay mga kutol ang ating ano po, sili, nakaka-recover ang ating mga halaman. Ay kaya lang ay bye. Sabi ko nga po nung minsan na minsan ay abay, pagkakasama na po ay. Ako'y naaawa na sa akin pong sili. Ay buti po at naka-recover. Oh, ay posturang nagkakatamaso po ba, tamaso? Yung ano bang tawag doon? Yung po bang ano, itim sa puno. Dito po tayo sa tubigan na yun. Ating aring binibisita. Abay, puro layak din sa aking tubigan. Maganda na oh. Pagka isang abono pa po niyan ay. Yan. Ito mga utol ang epekto ng ulan ng ulan sa palay. Yan, nanliliit. Nanliliit, hindi makabuskad po ba ang ating palay. Oh, ay permiho. Oh, pero abay mga utol ay talagang sa awa ng Diyos naman ay tayo ay ano, pinagbibigyan araw-araw po. Isa pa ay darating yung aking anak. Ay di blessing po yun.
Ay, ari ngayon. Ari pa, ipa-spray na natin sa ating kaibigan yung bubang ating natira nung minsan. Aring malaking luwang saka yun. Sabi ko siya na po ang mag-spray at abay. Malago na po. Yan. Maganda ang epekto ng ano. Yan, ang palay natin. Lago na oh. Kala ko naman minsan ay matutunaw mga kautol ay. Ay, hindi naman po pala. Maganda. Ano, minsan ay babaha-baha po, lulumbo-lumbo doon sa kabila. Ulahin ko si Ivana muna. Ivana, dali. Ulahin ko muna ikaw. Ipapaula ka na. Dali. Dali. Pa. Buntis po iyan. Ivana. Tayo din eh. Nasa tabi yung silihan ko ay. Ang utol. Hayo, hayo, hayo. Ge, luwa ay. Laki ng tiyan, oh. Kagampan ay. Ah, ah, ah. Oh. Huwag sili yan, sisira. Ini. Ba, gusto sa may silihan ko ay. Talagang si Ivana. Ini. Kapos, dali. Ah. Yan. Safety ka na dyan, Ivana, no? Patingin ang tiyan mo. Malaki na ba? Yun nga. Ba, nahurok ah. Buntis ka rin pala, ano? Ang dami mo mangkit ah. Naligo ka na ba? Hindi pa. Ha? Kabait ah. Tali na kita. Kain na. Ang laki ng tiyan, mga kautol, oh.
Yeah, mga kautol, hanggang dito na lang po. Sana po naka-inspire sa inyo. Sipag lang po at saka buhay probinsya. Bye. Salamat po.